Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa naganap na preliminary competition ng Miss Global 2025. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Global 2025 tayo ngayon. Ayun nga. So kahapon nga naganap na ang kanilang preliminary competition kung saan naman ay talaga naman grabe. Bongga ang kabuga ng mga kandidata. Oo. So, kamusta naman ang pag-host ni Oppo at saka ni Dom? Well, ang masasabi ko, bongga. Magandang tignan silang dalawa kasi alam mo yun, yung beauty ni Oppo saka yung beauty ni Dom. Talagang yung kagwapuhan ni Dom, yung alam mo yung match na match sila para silang mag-sweetheart. Ganon. So, ang ganda nilang tignan, in fairness. And then, syempre, judges dito si Anntonia Porsild, taga Miss Universe. And then, yung entablado nila ay talaga naman masasabi ko, grabe, no? Winner. At ito nga ang magandang balita. Meron tayong invitation from Miss Globe para sa kanilang coronation night. Hindi ako naimbitahan ng prelim kasi may pasok ako noon. Pero bukas, I think pupunta ako. So, yan. At nakakatuwa dahil syempre makikita natin ng live na live yung kanilang pageant. So, sa ngayon, ang masasabi ko, syempre bongga yung kanilang pageant. Nakita naman natin yung mga lumalahok dito ay talaga naman grabe. So, kahapon sa swimsuit round, kamusta ang pambato natin? Ang masasabi ko, okay naman. Hindi ko gusto yung swimsuit kasi parang feeling ko, ang lakas makaliit sa kandidata. Tapos parang hindi bumagay sa kanya. Ewan ko sa inyo ha, pero ang tingin ko parang hindi ako na-impress. Parang ang taba niyang tignan doon sa swimsuit. Pero pagdating sa evening gown, well, ang masasabi ko ay talaga namang panalo. Gusto ko yung kanyang evening gown, ang lakas maka Miss Grand. Sana nagustuhan to ng mga judges. And tignan natin. Oh, so, yan. So, sino ba yung mga kandidata na kumabog sa akin?
Well, ang mga kandidatang kumabog sa akin, I think Puerto Rico. Aha. Gusto ko yung eksena ni Puerto Rico, Vietnam, Indonesia, and I think gusto ko din yung kay Venezuela, tapos kay Philippines, yes, at saka kay USA. Pero parang feeling ko ang lakas dito si Miss Puerto Rico. Parang feeling ko Puerto Rico ang mananalo, <laughs> di ba? Kasi parang iba yung ibinibigay niya talagang laban eh. Tapos ang lakas, ang lakas ng datingan. Tapos I think si USA, yung lumabas siya ng evening gown niya, ay nako, reynang reyna yung dating, in fairness kay USA. Kaya sabi ko, I think USA, Puerto Rico, and then Vietnam. Pasupresa din si Vietnam yesterday. At saka si Venezuela. And then, ayun, Philippines. Oh, di ba? Si Indonesia lumalaban din ha, in fairness. So, yan. So, tignan natin bukas kung ano magiging eksena, kung sino nga ba ang papasok sa dulo ng competition, sa top 5. I think kaya ni Philippines maka top 5 dito. And umaasa ako na aabot siya sa dulo ng competition. Kasi naman, in fairness naman kay Philippines talaga, sobrang nandoon yung kumpiyansa niya sa sarili niya at talagang palaban. Kaya sabi ko, ay, kaya to ni Miss Philippines. And tignan natin. So, Miss Global, ang may-ari na neto ay si Miss Puy, kung saan siya ang may-ari dati ng Miss Universe Thailand ng 7 taon. And then, ayun na, pinalitan na ng bagong pageant ng Miss Global. As in, siya na talaga Miss Global International. And then, siya din ang national director ng, siya din ang director ng Mr. Global. So, nakakatuwa kasi Miss and Mr. Global together. So, nasa kanya. So, isa to sa mga ngayong promising pageant kasi syempre, Thai owner ang may-ari and then nakita naman ninyo yung eksena nila kahapon. Diyos ko, parang Miss Universe ang datingan. So, nawala man sa kanya yung Miss Universe Thailand, parang napalitan naman ng isang blessing na international pageant. Plus, meron pa siyang Miss Thailand kung saan dito naman nila pipiliin yung mananalo dito sa Miss Cosmo, ilalaban nila sa Miss Cosmo, sa Miss andyan, sa Miss Global. Parang feeling ko ang major title nila is Miss Global kasi siya yung may-ari ng Miss Global International. And then, ayun. So, ito ang bagong katapat ngayon ng Miss Universe at saka ng Miss, ano, tawag dito, ng Miss Grand. <laughs> So, parang feeling ko ha, feeling ko, kasi parang kapag nag-boom to, ay nako, wala na. Oo, eksena na, Miss Global na. Oo, ganon. So, tignan natin kung ano ang mangyayari. Tingnan natin kung paano nila mapapakilala ng husto. Pero parang feeling ko dapat ang Miss Global mapunta siya sa isang kilalang pageant sa Pilipinas. Nasa mutya ng Pilipinas siya eh. Pero kasi ang mutya ng Pilipinas sobrang tahimik eh sa pageant na ano. Pero kung mapupunta to sana sa Binibining Pilipinas, mas bongga. Sa totoo lang. Kasi mas makikilala ng tao, mas aabangan. Kasi di ba may Miss Globe doon and Miss Global, o di ba? Tapos ilalaban mo sa Thailand, ay bongga yan. Hindi ko lang alam kung taon-taon dito siya sa Thailand. Tinry nila sa Cambodia, kaya lang parang hindi nila maibigay yung the best para dito sa Miss Global. Kaya parang feeling ko, in-stay na nila dito sa Thailand, kinontinuous na nila dito. And then tignan natin kung ano ang flow ng kanilang pageant bukas, kung paano to kakabog, at kung paano pa nila maipapakilala to ng husto. Actually, kilala naman na natin to, kaya lang parang ngayon kasi is new era for Miss Global. Oo. So, nanalo na rin tayo dito kasi nanalo dito si Shane Tormes. So, ngayon bago ang corona. So, to be continuous talaga siya. And then, tignan natin, di ba? So, sa susunod nilang magiging laban. At I'm so excited. So, si Miss Philippines ba ay kaya bang manalo dito sa Miss Global? Alam nyo, depende. Depende. Sa ipinakita niya yesterday, parang okay naman yung galawan. Pero may mga ilang mga basher na ayaw kay Miss Philippines. Kasi ito yung mga comments nila. Yung iba, nagustuhan nila, sabi ganon, maganda, magaling siya rumampa. In fairness naman sa evening gown naman talaga, ang galing naman niya doon. Sobrang panalo naman yung ipinakita doon ng ating pambato. Ang galing ng transition niya doon, ang galing ng lakad niya. So wala naman ako masabi. Doon lang sa swimsuit round ang hindi ko nagustuhan. Pero tignan natin yung combination ng laban niya. Doon naman sa iba, sabing ganon, mas bongga pa ang stage nila kahit minor pageant. So, ayan na naman tayo sa minor pageant. And then, yung cameraman nako. Oho. Oh, di ba? And then, but naman siya sinabayan ng pag-twist ng camera. And I think naman, magaling naman yung eksena niya at nakuha naman niya at naibigay naman niya yung best. O, di ba? So, tingnan natin bukas kung ano ang mangyayari. But for now, nakikita ko na papasok naman to sa semifinals, makikipaglaro naman to ng bonggang-bongga. And then, malalaman natin bukas kung paabot nga ba sa top 5 ang ating pambato. Pero ang nakikita ko ang malakas na kalaban dito ay si Puerto Rico. Kasi si Puerto Rico, nakita naman ninyo, umaariba ng bonggang-bongga, di ba? So medyo parang mas nakakatakot yung galawan. And I'm so excited. Oh, di ba? So yun. So tingnan natin. Malaman natin yan bukas kung ano ang magiging ganap ng mga Kandidata dito at kung sino nga ba ang mananalo. Si USA, malakas din eh, no? USA and Puerto Rico. So sila yung tignan natin kung aabot at oobra ba yung kandidata natin at kaya niya ba na mag-title dito. Malay ninyo, magbiglang siya ang mag-uwi ng corona ng Miss Global 2025. Hindi natin alam yan. Pero syempre, ipanalangin natin at suportahan natin ang ating pambato. And then abangan natin bukas kung ano ang magiging eksena niya dito sa Miss Global 2025. So kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Tingin ba ninyo, aariba ba ng bonggang-bonggang pambato natin? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So guys, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.